Update ko kayo dito sa ating mga munting sili na panigang mga ka-farmers, sa mga mahilig na magtanim, no, ng mga halaman na katulad ng mga sili. Kasi nakaraang araw, nakaraang linggo ay tayo ay nakapag-harvest dito sa ating sili. So ay ito po yung sili natin ay naglalaman ng 1.5 kapuno. So nakapag-harvest tayo dito ng nakaraang linggo, nakapag-harvest tayo ng 100, no, 44, 144 ka kilo mga idol sa ating silihan na 1.5 na puno ang ating natanim. So sa 1.5 ka puno na tanim natin, nagkakaroon tayo ng harvest na mahigit 100 o 140 kilos sa isang linggo lang yun mga idol. So kung ating kukwentahin ay nasa 70 per kilo ang kilo ng panigang ngayon dito sa amin. Hindi pa masyadong mahal, pero medyo okay na din. <coughs> So kung i-multiply natin yan, medyo malaki mga idol. <coughs> So ito po yung nakuha natin, oh. Napakarami. <coughs> Napakarami pong ano. So ipapakita ko sa inyo ang itsura ng ating sili mga idol. So ayan na. So ito na po yung mga itsura ng sili natin na hinarbisa natin ng isang bisis <coughs> na mahigit 100, 142 kilos, no? Ang na-harvest natin dito sa 1.5 seeds na itanim natin. So 142, 142, tapos binabawasan yan sa atin dito ng ano, ng anong tawag dito, yung hindi naman lahat yun isusumay kasi sa bawat kilo, sa bawat 10 ay mayroong isang kilo na ibabawas ang buyer natin. So ang malinis natin dyan, sa madaling salita, ay nakapaglinis tayo ng 128 So i-multiply natin yan sa 70 sa bawat kilo ay nakakuha tayo dito ng malapit 9K, no? Oh, malapit 9K ang kung totalon mo na, no? Sa tag 70 per kilo. <coughs> So ganyan po yung kalaki ang atin harvest dito sa 1.5 lang kapuno mga idol sa ating silihan. So <coughs> kaya the more tayo mag-produce ng marami pa, kasi para <coughs> tuloy-tuloy yung harvest natin. Kasi sa isang linggo, isang beses lang tayo nakapag-harvest dito kasi isa lang ang natin, isa lang ang area natin. Kaya mayroon kaming tinanim na bagong sili, siling labuyo yung tinanim natin. So mayroon tayo nakukuha na mga nabubulok mga idol. Yan. Ito po ay punggos, tinira ng punggos. So ganyan po ang mangyari, no? So hindi talaga natin maiwasan yan ang ganyan, no? Minsan ay nabubulok, diretso nabubulok. Mayroon pa mga bunga, oh. Kailangan hindi namin naalis yung bunga, sayang naman. Pero pwede pa yan. So ganyan po kalaki na area ay naglalaman po ng 1.5 puno. At siyempre ang 1.5 nababawasan pa kasi tuloy-tuloy ang namamatay niya. Pero talagang ganyan ang sili mga idol. So kumikita tayo dyan ng malapit o malapit 9,000 sa isang harvest lang mga idol. Yun, ganyan. So imagine mo kapag makatanim ka ng 2,000, so malalaki na din yan umharvest sa isang linggo lang yan. Maabot ka ng malapit 9,000 or mahigit pa. So ganyan po ang mga ano ng sili. Kung lalo na kapag medyo mahal ang <coughs> bilihan ng sili, so maka ano ka talaga, kumikita ka talaga sa pagtatanim ng sili. <coughs> Yun ang po masasabi natin. So yung sili mga idol ay payo ko lang sa gustong magtanim ay kailangan na hindi lang isang area na itanim mo. At kahit papaano ay hindi natin pagsasabayin. Kumbaga pag nagtanim tayo sa kabila, tatanim din tayo sa kabila para po na mayroon siyang ano, pag pinitas mo sa linggo na ito o kaya sa isang linggo, dalawang beses ka napitas. So halimbawa mga Lunes ka nagpitas, so pagka Biyernes pwede ka naman mapitas ulit sa kabila. Kasi ang sili talaga mga idol ay sa isang linggo isang beses lang talaga mapitasan. So kung ang hanap natin na tuloy yung pitas natin, kailangan natin na pasundan natin yung ang pagtanim natin, no? Kumbaga hindi lang tayo magtanim ng isang beses, kundi pagkatapos ng tanim na ano, pagsunod buwan, no, kailangan magtanim naman tayo para po na kung sa ganun ay tuloy yung pitas natin mga idol. Yun ang po ang sekreto sa sili. Kaya <coughs> sa mga na mahilig magtanim, inihingkayat ko kayo na magtanim ng sili. Kasi ang sili mga idol ay talagang namamatay siya, pero habang tumatanda siya, yung ano niya, yung mga sanga niya dumadami, katulad niyan. Yan. Kahit na babawasan yung mga puno ng ating sili, dito naman mababawi yung ibang puno na nawawala. Kasi yung sanga na to ay patuloy nag-spread out. Habang ay siya ay tumanda, dumadami yung pwede niya na i-produce na bunga. Alam nyo ba kung bakit? Kasi makikita natin habang tumatanda siya, dumadami yung mga sanga niya. At sa bawat sanga, maraming bulaklak at pwedeng magkakaroon ng maraming bunga. Tama ba? So ganyan yung mga idol. So kapag tumanda ng sili, oh, habang tumanda siya, habang na tumatagal siya sa kanyang buhay, dumadami, mayroon siyang pribilehiyo na magkaroon ng maraming bunga. Kasi yung mga sanga niya ay patuloy po na dumadami. Ganyan po ang mangyayari sa sili mga idol. Kaya kapag namamatay yung mga ibang puno, hindi po tayo mag-alala kasi nababawi yan sa ibang puno. Kasi patuloy ang paglago nila, no? Lumalaki yung mga sanga nila. So ganyan po ang nangyari sa sili mga idol, no? So makikita natin na habang tumatagal sila sa kanilang buhay ay lalong lumalaki. Ayun, sa bandang ano ibaba, mayroon diyang mahigit na isang taon na sili na panigang. Hanggat ngayon ay nandyan pa rin mga idol, bumubunga pa rin, no? So ganyan katagal ang sili ay mahirap siya alagaan, kaya lang ay Tumatagal siya, talagang tumatagal siya, ay hindi ka malulugi dahil ay matagal mo siya mapakinabangan. Ganyan po ang buhay ng sili. Kaya sa mga mahilig po na magtanim, isa sa mga produktong ito na siling panigang o either sili, iba pang mga sili na <coughs> isa sa mga ini-introduce ko sa inyo na maganda po itanim yung sili mga idol. Kung una pa lang tayo nagtanim, siyempre kailangan tayo magsaliksik. Ayun talaga mga idol. So hindi pwede na maging magaling tayo diretsuhan. Kailangan tayo magsaliksik, mag-research tayo kung ano ang dapat nating gawin para po na makaiwas tayo sa mga sakit sa sili at ma-prevent natin yung pagdami ng mga peste at pagmamatay at makapagbigay tayo ng magandang tubo sa ating sili. Ayun na po ang masasabi ko sa inyo na sa lahat po na nanonood sa video na ito, kung isa ka po sa nasa bukid, kung isa ka po mahilig magtanim, isa po sa mga produkto ng sili na nais ko po na inaalok sa inyo na mas maganda itanim yung sili. Ganyan po mga ka-farmers. So napakatagal po ang buhay ng sili, so hindi tayo magsisisi kung ito po ay itatanim natin. Ayun lang po mga ka-farmers. So salamat po sa inyong panonood. Kung naibigan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan i-share. At kung bago ka pa lang sa ating channel, kung talagang ginugusto mo na magsubaybay sa ating pagtatanim, pwede po kayo mag-follow sa atin o mag-subscribe sa ating channel para po sa susunod na video na ating i-upload. Salamat po at God bless.